Opisyal nang magsisimula muli si Donald Trump ng panibagong serye ng taripa laban sa buong mundo. Malinaw na sinabi niya ang target niya ang Brazil, Russia, India, China, South Africa sa hinaharap. Pero dapat mag-ingat si Trump. Tuloy-tuloy ang paglawak ng kapangyarihan at impluwensya ng Brazil, Russia, India, China, South Africa na organisasyon. Noong nakaraang buwan, sumali ang Vietnam bilang partner member ng Brazil, Russia, India, China, South Africa. Ayon sa New York Times, dahil sa mga taripa ni Trump, naghahanap ang mga bansa sa Asia ng mas mabubuting kaibigan. Naglalaro ng apoy si Trump at gaya ng kasabihan, sa huli ay mapapaso ka rin. Si Trump ay nasa ilalim ng matinding pagsisiyasat mula sa kanyang pinakamalalaking taga-suportang Republikano dahil hindi niya inilalabas ang mga file ni Epstein. Pero hindi pa ito ang pinakamasama sa mga problema niya. Tingnan mo lang ang survey na ito mula sa YouGov na nagpapakita kung paano bumabagsak ang approval rating ni Trump sa bawat pangunahing issue. Mula sa trabaho, ekonomiya, foreign policy, inflasyon at presyo, lahat ay direktang resulta ng mga taripa. Kamakailan lang, ang dalawampung year Treasury Note ng United States ay tumaas sa mahigit lima punto zero apat porsyento at papalapit na sa pinakamataas na antas sa labing walong taon, palatandaan na papunta na sa resesyon ang ekonomiya ng United States. Hindi gumagana ang plano ni Trump na takutin ang Brazil, Russia, India, China, South Africa. Sa katunayan, kabaligtaran ang nangyayari dahil lalo lang pinapalakas nito ang Brazil, Russia, India, China, South Africa. Sa unang bahagi ng Agosto, nagtipon ang mga leader mula sa iba't ibang bansa sa Rio de Janeiro, Brazil para sa dalawang libo at dalawampu't limang Brazil, Russia, India, China, South Africa Summit. At sa mismong kumperensyang ito, tuluyang nawalan ng kontrol si Trump. Nagpadala siya ng sunod-sunod na galit na mensahe sa social media, nagbabala sa buong mundo na ang sinumang bansa na makikiisa sa mga kontra-Amerikanong polisiya ng Brazil, Russia, India, China, South Africa ay papatawan ng karagdagang sampung porsyento na taripa. Maaaring isipin mo na nakakatakot ang banta ng karagdagang sampung porsyento na taripa para sa maliliit na umuunlad na bansa. Pero ang totoo, ang ganitong asal ang mismong dahilan kung bakit nabuo ang Brazil, Russia, India, China, South Africa sa simula pa lang. Ayon kay Lula da Silva, presidente ng Brazil at host ng dalawang libo at dalawampu't limang Brazil, Russia, India, China, South Africa Summit, ito ang pinakamaganda tungkol dito. Pagod na kami sa bulag na pagsunod sa Washington. Tumitingin ang Brazil sa silangan para sa pakikipagpartner batay sa interes, hindi utos. Habang nangangakong isusulong ng Brazil, Russia, India, China, South Africa ang mas demokratiko at inklusibong kaayusan sa mundo, pinipili naman ni Trump ang landas ng mataas na taripa at pagsusunog ng tulay kahit sa pinakamalapit na kaalyado ng Amerika. Tinakot ng Canada ang bagong tatlumpu't limang porsyento na taripa habang dalawampu't limang porsyento naman sa Japan at Korea, isang nakakagulat na hakbang para sa dalawang bansa. Inaasahan ng United States na magiging malalaking kaalyado nila ito laban sa impluwensya ng China. Malinaw na nakasasama ang mga hakbang na ito sa kasaganaan at katayuan ng United States sa mundo. Napapaisip tuloy kung sinasadya ba talaga ni Trump na pabagsakin ang bansa.
Habang desperadong kumakapit ang Estados Unidos sa kumukupas na impluwensya nito, inilatag na ng Brazil, Russia, India, China, South Africa ang balangkas para sa isang bagong multipolar na hinaharap. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga pangunahing pangyayari sa dalawang libo at dalawampu't limang Brazil, Russia, India, China, South Africa Conference. Ipaliwanag kung paano tumitindig ang mga leader ng mundo laban sa United States at himayin ang kapalpakan ng tugon ni Trump sa lalong nagiging multipolar na mundo. Kamakailan, ang Brazil ang naging tampok sa dalawang libo at dalawampu't limang Brazil, Russia, India, China, South Africa Summit sa kabila ng pagiging kilala ng China bilang leader ng samahang ito. Ginamit nila ang plataporma para labanan si Trump at magpadala ng malinaw na mensahe sa gobyerno ni sa gobyerno ng United States at sa buong mundo.
Hindi ko iniisip na isang responsableng at seryosong bagay ito para sa isang presidente ng republika. Hindi tama ang isang bansa na kasing laki ng Estados Unidos na laging nagbabanta sa mundo gamit ang internet. Dapat nating malaman na iba na ang mundo ngayon. Alam mo, hindi, hindi, hindi. Ayaw namin ng emperador. Isa tayong bansa ng mga soberano. Iniisip niya na pwede siyang magpataw ng buwis. May karapatan din ang ibang mga bansa na magpataw ng buwis. May batas ng resiprosidad. Sa tingin ko, mali talaga ito. Napaka-irresponsable. Patuloy na nananakot ng iba ang presidente sa mga digital na plataporma.
Ang mga pahayag ng presidente ng Brazil ay nagpapakita na nagbabago na ang mundo at kailangan ng kilalanin ng United States ang kalayaan ng mga bansang may ibang pananaw. Pero dito nagiging mas interesante ang lahat dahil muling nawalan ng kontrol si Trump at diretsahang nakialam sa mga panloob na usapin ng isang soberanong bansa. Tulad ng paulit-ulit na ipinakita ni Trump, pinahahalagahan niya ang katapatan higit sa lahat. Sa loob ng ilang taon, nakatanggap siya ng matinding katapatan mula sa dating presidente ng Brazil na si Jair Bolsonaro, isang malaking taga-suporta ni Trump at may kaparehong pananaw sa malalayang kanan. Sa isang kapansin-pansing pagkakatulad sa insurhensya noong Enero anim sa United States, matapos matalo sa dalawang libo at dalawampu't dalawang halalan, sinakop ng mga taga-suporta ni Bolsonaro ang kabisera ng Brazil sa tangkang maglunsad ng kudeta laban kay Lula da Silva na demokratikong nahalal. Tulad ni Trump, nahaharap na rin ngayon si Bolsonaro sa mga kaso dahil sa kanyang papel sa insurhensya. Inamin niyang nagkaroon siya ng mga dipormal na pag-uusap sa mga lider ng militar kung saan tinalakay niya ang mga alternatibo sa loob ng balangkas ng konstitusyon upang manatili sa kapangyarihan. Ito mismo ang eksaktong ginawa ni Donald Trump nang matalo siya sa eleksyon kay Joe Biden. Pero sa isang nakakagulat na pangyayari, inihayag ni Trump sa Brazil, Russia, India, China, South Africa Summit na papatawan ng gobyerno ng United States ang Brazil ng limampu porsyento taripa bilang tugon sa malapit na kaalyado ni Trump na si Bolsonaro. Lahat ay nahaharap sa pag-uusig. Ito ay lantarang panghihimasok sa mga usapin ng isang soberanong bansa. Sa kasamaang palad, ito ay isang bagay na matagal nang ginagawa ng gobyerno ng United States lalo na sa loob ng Timog Amerika. Nagbago na ang panahon.
Hindi na natatakot ang mga bansa sa parusa at taripa ng United States ayon kay Pangulong Lula ng Brazil, kaya ng Brazil mabuhay ng walang kalakalan sa United States at maghahanap sila ng ibang katuwang bilang kapalit nito. Maraming politiko sa United States ang ngayon lang napagtatanto ang bagong mundong ginagalawan natin. Tingnan mo na lang ang nagulat at litong mukha ni Kalihim ng Estado Marco Rubio habang sinusubukang ipaliwanag kung paano hindi na ginagamit ng China at Brazil ang United States dollar sa kanilang kalakalan.
Ang Brazil, ang pinakamalaking bansa sa kanlurang hemispero sa timog ng United States, ay gumawa ng kasunduan sa kalakalan kasama ang China. Simula ngayon, gagawin nila ang kalakalan gamit ang sarili nilang mga pera, iiwasan na nila ang dollar. Gumagawa sila ng pangalawang ekonomiya sa mundo na ganap na independyente sa Estados Unidos. Di na natin kailangang talakayin ang mga parusa sa loob ng lima taon. Dahil napakaraming bansa na ang gagamit ng ibang pera bukod sa dolyar sa kanilang mga transaksyon, kaya mawawalan na tayo ng kakayahang magpataw ng parusa.
Ngayon, pumasok na ang China upang punan ang malaking estratehikong at pang-ekonomiyang puwang na iniwan ng Estados Unidos at namumungang ugnayan ang dalawang bansa. Napaka-komplementaryo ng ekonomiya ng China at Brazil dahil ang Brazil ay isang malaking tagapag-supply ng hilaw na materyales at pagkain na kailangan ng China. Samantala, ang Brazil ay pangunahing importer ng mga consumer product mula China tulad ng mga telepono at dekuryenteng sasakyan. Ang ganitong uri ng win-win na kalakalan sa pagitan ng mga komplementaryong ekonomiya ang mismong sinusubukang tularan ng Brazil, Russia, India, China, South Africa sa buong mundo. Ito ay malinaw na kabaligtaran sa mapagsamantalang modelong nakabatay sa kanluran. Sa nakaraang dalawampung taon, nilampasan na ng China ang Estados Unidos bilang pinakamalaking pinagkukunan ng export ng Brazil, na aabot ng halos apat na beses noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Ang industriya ng sasakyan ng Brazil ay isa sa mga pangunahing simbolo ng pagbabagong ito. Nitong nakaraang limang taon, mabilis na dumami ang mga electric na sasakyan mula China sa Brazil. Ang mga tatak gaya ng Ford ay mabilis nawawalan ng market share sa mga higanteng Chinese electric vehicle tulad ng B Y D. Bilang bahagi ng mas malawak na diplomatikong paglipat mula United States patungong China, kinuha ng B Y D ang isang abandonadong pabrika ng Ford sa Brazil, inmodernisa ito, at nagbibigay na ngayon ng libu-libong trabaho sa lokal na ekonomiya. Mapa-smartphone man o kotse, mabilis na pumalit ang China upang punan ang puwang na iniwan ng Estados Unidos, nag-aalok ng mga produktong hindi lang mas mura, kundi kadalasan ay mas dekalidad pa. Upang higit pang patatagin ang relasyon lampas sa ugnayang pang-ekonomiya, naging mahalagang katuwang ang Brazil sa Belt and Road Initiative ng China, tumutulong sa pagtatayo ng maraming daungan, railes ng tren, at mga proyektong renewable energy. Ang pinakamalaking proyekto sa pagitan ng Brazil at Peru ay ang Interoceanic Railway, isang napakalaking imprastruktura na sasaklaw sa buong kontinente. Ang mega proyektong ito ay nangangakong lubos na magpapababa ng oras at gastos na kaugnay ng pagdadala ng mga kalakal mula sa Brazil. Hindi lang nito palalakasin ang kalakalan sa pagitan ng Brazil at mga karatig bansa nito, kundi lalo rin nitong pasisiglahin ang kalakalan nito sa China. Mula Brazil hanggang China, umaabot ng thirty pumasopal sa tinupuan araw ang pagpapadala ng mga kalakal, maski pa ipadala ito sa Panama Canal o sa dulo ng Timog Amerika.
Pero sa bagong riles na ito, mababawasan ng pito hanggang sampung araw ang kabuuang oras ng pagpapadala. Galit ang Washington sa lumalaking presensya ng China sa rehiyon dahil direktang nag-uugnay ito sa loob ng Brazil papunta sa mga pantalan ng Peru sa Pacific. Pero dahil wala silang maibigay na matinong alternatibo, ano ba ang inaasahan nila? Tanging pagtugon kamakailan ng United States sa mga proyektong pamumuhunan ng China ay ang pagbisita ni dating kalihim ng Estado Antony Blinken sa Peru noong nakaraang taon, kung saan nag-donate ang Estados Unidos ng halatang luma at dekada ng mga bagon ng tren. Ang press conference kaugnay ng donasyong ito ay binansagang internasyonal na pagpuna. Ito ay itinuturing hindi bilang makabuluhang ambag sa pag-unlad ng bansa, kundi isang desperado at hindi seryosong tugon sa pamumuhunan ng China sa rehiyon. Itinuturing itong parang basta na lang inilaglag ng United States ang kanilang mga luma at hindi na kailangang kagamitan, na walang pakialam sa tunay na pangangailangan ng Peru. Samantala, itinatayo ng China ang malalaking infrastruktura tulad ng pantalan ng Chancay, ang pangunahing Belt and Road Project nito sa kontinente na nagsisilbing pintuan papuntang Timog Amerika. Hindi sinubukan ng United States na palakasin ang ugnayan o mag-alok ng mas magandang kasunduan bilang tugon sa matagumpay na pakikipagtulungan ng Peru sa pagtatayo ng pantalan ng Chancay. Nanawagan ng espesyal na tagapayo ni Trump sa Latin America ng hanggang animnapung porsyento na taripa sa mga kumpanyang gagamit ng pantalan ng Chancay para makipagkalakalan sa China. Muli, mahirap maintindihan kung paano hindi nauunawaan ng mga opisyal ng United States na ang mga banta at taripa ay hindi magdudulot ng positibong resulta. Ang pamumuhunan at pagtatayo ng mga relasyon, dalawang bagay na mahusay gawin ng China, ang tamang daan pasulong. Dahil sa mga mapang-abusong taktika na ito, hindi na nakapagtataka kung bakit napakaraming bansa sa Timog Amerika ang sabik na makipagtulungan sa China. Ang nakakalungkot, ang pamumuhunan ng Amerika sa rehiyon ay sana'y napakalaking pakinabang sa mga interes nito sa sariling bayan. Malaki ang makukuha ng United States mula sa mas mayaman at mas maunlad na Latin America. Una sa lahat, malaki ang maitutulong nito sa problema ng United States sa ilegal na imigrasyon at makakapagbigay ng yaman at infrastruktura para sa produkto at serbisyo ng Amerika. Ngunit sa kasamaang palad na naiityong sa da, sa miwalad, naniniwala ang patakarang panlabas ng United States na ang pag-unlad ng ibang bansa ay kawalan para sa kanila. Ito rin ang nakikita ng pinakamalapit na kapitbahay at kaalyado ng Amerika sa rehiyon. Sinabi pa nga ng punong ministro ng Canada na tapos na ang dating relasyon ng United States at Canada at handa na raw silang lumaban sa siga ng Estados Unidos. Isa sa pinakamalalaking balita mula sa Brazil, Russia, India, China, South Africa Conference ngayong taon ay ang pagdalo ng kalihim ng ugnayang panlabas ng Mexico, De La Fuente, sa komperensya sa Rio. Maniwala ka, hindi ito maliit na pangyayari. Sa pagpapadala ng mataas na opisyal, nagpapadala ang Mexico ng malinaw na mensahe sa Estados Unidos. Kung hindi dahil sa banta ng pagkawala ng access sa United States market, Matagal na sanang hinahangad ng Mexico ang full membership sa Brazil, Russia, India, China, South Africa. Ang Mexico at Canada ay mga nangungunang katuwang ng Estados Unidos sa kalakalan bilang mga karatig bansa nito at ang may pinakamalaking dami ng pakikipagkalakalan sa Amerika. Nawawalan na ng impluwensya ang United States sa sariling hemispero at sa buong mundo dahil tinapos na ng Canada ang pagkakaibigan nila at nagpapakita naman ng interes ang Mexico na maging miyembro ng Brazil, Russia, India, China, South Africa. Bagaman tampok ang Brazil at Latin America sa Brazil, Russia, India, China, South Africa Summit ngayong taon, may mga mahahalagang pangyayari mula sa ibang rehiyon na nagpatibay sa lumalaking impluwensya ng alyansa. Ang pagpupulong noong dalawang libo at dalawampu't lima ay naging unang pagdalo ng Indonesia bilang ganap na miyembro. Isang makasaysayang pangyayari para sa ikaapat na pinakamaraming populasyon na bansa at isang malaking ekonomiya sa mundo. Tinanggap din ng Association of Southeast Asian Nations ang Vietnam bilang bagong bansang kasapi, isang malaking hakbang para sa pangkat. Ang Vietnam, tulad ng China, ay may estado ang nangunguna sa pag-unlad nito. Ang mabilis na pag-angat ng kalidad ng pamumuhay nito ay katulad ng, ng nangyari sa China sampung taon na ang nakakaraan. Sa panahon ng pag-angat ng ekonomiya ng Vietnam, umaasa ito sa pakikipagtulungan, katulungan sa mga kumpanyang Chino para makapag-produce ng finished goods para sa global market. Sa pagsali sa Brazil, Russia, India, China, South Africa, malinaw na ipinapadala ng Hanoi ang mensahe nito sa Washington. Tinatanggihan nito ang pananakot laban sa China at sa halip ay tinatanggap ang isang praktikal at kooperatibong paraan kasama ang kanilang kapitbahay. Kinikilala ng United States na ang Timog Silangang Asya ang pinakamahalagang gantimpala. Muli, pakinggan natin si Kalihim ng Estado Marco Rubio habang masigla niyang pinag-uusapan ang kinabukasan ng Timog Silangang Asya. Sa totoo lang, hindi magiging bahagi ang United States sa digmaang pangtaripa kung itutuloy ito ni Donald Trump.
Dito isusulat ang malaking bahagi ng kwento ng ikadalawamput isang siglo. Dito mangyayari ang dalawang katlo ng paglago ng ekonomiya sa susunod na dalawampu't lima o tatlumpung taon. Marami sa mga bansa sa Timog Silangang Asya ay kabilang sa pinakabatang bansa sa mundo. Subalit malapit na nila maranasan ang malaking paglago ng kanilang mga pamilihan ng paggawa, lakas paggawa at bilang ng mga manggagawa. Ito ay isang makasaysayan at minsan lang sa isang henerasyong pagkakataon.
Huwag kalimutan, ang China ang leader ng Indo-Pasipiko. Patuloy itong sumusulong, bumubuo ng mga relasyon, at pinananatili ang nangingibabaw na posisyon bilang pangunahing tagapagpaandar ng paglago ng ekonomiya sa rehiyon. Ang digmaang pangkalakalan ni Trump ay naglayong magpapasuko, ngunit sa halip ay pinabilis nito ang kinatatakutan ng Washington. Isang mundo na hindi na kailangan ng pag-aproba ng Amerika para umunlad. Sumusuway ang Brazil, Vietnam at Indonesia sa Washington, nagpapatunay na may mga alternatibo. Ang pamumuhunan ng China sa ibang bansa ay mas magandang opsyon at nagbibigay ng alternatibo sa mga bansang sawang-sawa na sa impluwensya ng Amerika. Ironya na hindi nagpahina kundi lalo pang pinalakas ng mga taripa at pagtatangka ni Trump na buwagin ang Brazil, Russia, India, China, South Africa ang nasabing bloc.
Ang mga parusang hakbang ay nagtutulak ng mas maraming bansa papalapit sa Brazil, Russia, India, China, South Africa. Sa kasamaang palad para sa United States, sana ay nakipagkumpetensya ito gamit ang mas magagandang kasunduan, matalinong diplomasya, at tunay na pakikipagpartner. Pero sa halip, pinili nitong mangapi at ngayon ay tinatawag ng mundo ang kanyang pananakot. Ang hinaharap ay hindi unipolar, ito ay multipolar, at ang Brazil, Russia, India, China, South Africa ang bumubuo nito, bansa-bansa ang kasali. Mga kaibigan, sana'y nagustuhan niyo ang malalim na talakayan natin ngayon tungkol sa pinakabagong balita sa Brazil, Russia, India, China, South Africa. Tulad ng dati, asahan ninyo ang channel na ito para sa pinakabagong balita sa geopolitics.